Kahapon ay sumideline ako. Pumunta kami sa Dagupan City upang mamili ng mga solar equipments gaya ng battery, panel at marami pang iba. So narito yung aming biyahe papunta doon sa Solar Dagupan. At habang abala sila sa pamimili, ay nagpalipad ako saglit para makita ang aerial view ng Dagupan City. At narito yung video. At dito sa video, makikita natin kung gaano kalawak ang kapatagan ng Dagupan City. Kung hindi ako nagkakamali, yung mga nakikita natin ng mga fish pond na to, ito yung mga fish pond ng mga bangus dito sa Dagupan. Bangus na kilalang-kilalang produkto ng Dagupan City. Kumpletong set ang aming mga pinamili para sa 5,700 watts na solar panel. Yes, 5,700 kasi bawat isa ay 570 watts ang panel nila. Ito yung sa tendera. 10 yung binili. Yung mga battery, yung mga inverter at iba pang mga gamit ay nasa ilalim na ng mga upuan. Yan na yung last na inilalagay nila.
Paparehas lang.
Meron pang ano, Bulacan.
Valenzuela. Ay, Bulacan.
May Bulacan din.
Maraming salamat sa panonood. God bless at mabuhay po tayong lahat.